Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya. Pinay Farmer sa Japan, buhay magsasaka. Mag-asawang nagtutulungan, yan ang buhay Pinay Farmer sa Japan. Anumang hirap at pagod, basta laging magkakasama tayo. Kasama ang pamilya at kanyang asawa, nagtutulungan buhay magsasaka. Laging bigyan ng kulay ang ating buhay. Buhay magsasaka, lagi tayong masaya sa pagtatanim, sa bukirin. Nagtutulungan ng mag-asawang magsasaka para buhay ay guminhawa. Laging sipagan lang para sa pamilya, lahat magagawa. Ito ang buhay farmer, Pinay sa Japan. Lahat ng mga ka-farmer na laging nandyan, magkakasama tayo sa hirap at ginhawa. Mga palangga na di nawawala, laging sumunod sa kanyang vlog. Pinay Farmer sa Japan. Mag-asawang nagtutulungan sa buhay magsasaka, magkasama sa hirap at ginhawa, at kasama ang kanilang pamilya.
Ayan ka-farmer, natapos na kami maglagay ng plastic molch dito sa ating taro roots or tinatawag natin na gabi. Ayan, si Dana, sobrang pagod ngayon. At syempre, si Kuya, ayun, umuwi na dahil siya ay magsasampo or mag-walking kay sa doggy namin na kay Fuko. Ayan, thank you Lord at natapos kami ngayong araw na to. Ayan, at maghintay na lang tayo kung kailan sisibol yung mga dahon niya. Ayan na lang hintayin po natin.